Hello po sa lahat mga idol. Welcome to my vlog. For today's video mga idol ay magluluto tayo ng minudo mga idol. Sa Bisaya, ginamay mga idol ba? Ito. God bless sa lahat. Enjoy watching mga idol.
Hey, magandang gabi mga idol. Magandang gabi po. Karon magluto tayo ng ano? Minudo. Ito. Ang style sa minudo natin ngayon mga idol ay minudo with camote. Ito. Camote with
Ito na, pasensya na mga idol. Medyo nabulol ako sa paggawa ng intro mga idol.
Bali na. Ito rin. Ito ba ano mga idol? Ang gawin natin tomatoes is ay itong kamatis na pure. Yung ibang sangkap mamaya. Pakita natin pag ano natin doon sa ano, kaha. Okay, let's go Lods. Barito muna, i-marinate muna natin to.
At ito na mga idol, hindi marinate na natin. Hindi tayo gagamit ng tuyo. Asin lang yung ginagamit natin idol at saka bitsin. Ito,
bitsin.
At dito, pagkatapos natin nalagay yung asin at saka yung bitsin, pinaghalo natin mabuti mga idol para kumapit yung ano, nilagay natin panglasa. Yan.
Pagkatapos ito mga idol, ilagay natin sa kaha. Ilagay natin mga idol. Init.
Ngayon, nalagay na natin sa kawali mga idol. Kailangan lang natin ukay-ukayin para hindi dumikit sa kawali yan. Oh.
Hindi maglagay ng ano mga idol, hotdog. Wala hotdog eh. Matuto din tayo magluto ng hindi kompleto ba? Yan, update lang mamaya mga idol. Update ko lang mamaya. Pag ano to, ma-brown brown na konti ba?
At isunod naman natin paghiwa ng kamatis. Hindi na natin ipakita lahat. Ito, no?
Wala sa mga idol, oh. Kahit hindi natin i-brown lang sa mga idol. Lutuin lang natin ba? Ano? Paglagay ko ng ilaw idol, dahil madilim. Okay, tama na ito mga idol. Mag-isa tayo naman. Okay. Ilagay tayo ng konti mga ketika. Ahos.
Sibuyas.
At ito na, nagisa na ako ng bawang at saka sibuyas.
Tapos isunod natin paglunod yung kamatis. Luto na naman ito, lagyan natin ito ng patis. Kunting tabay ito. Okay kayo. Butang na tayo dito. Lagyan natin atsal, mga idol. Sige, atsal. Lagyan tayo ng konting tubig, mga idol. Ayan. Kukuhoy. I-open na natin ang cellphone, mga idol, para hindi mag-init yung cellphone. Hindi natin kamote, mga idol. Patatas at saka carrots. Hindi natin ipiniprito. Ayan. Ayos kayo. Ano siya, mga idol? Reverse bread. Baka magdagdag tayo ng tubig dito, mga idol, para lumambot yung karne ba. Sabay lambot yung kamote at saka patatas, yung saka yung carrots. Update lang tayo mamaya, mga idol, pagkaluto na ito. Luto na, mga idol. Tikman lang natin. Thumbnail lang, mga thumbnail. Ayos. Nilagay ko pala ng ano, mga idol, konting tubig. Kaya dumami tubig ko. Ano ito, mga idol? Minudo na may sabaw. Ah, sarap.
Okay ka, okay ka. Hindi tayo naglagay ng toyo dito, meron. Ano pang hindi nilagay natin dito? Toyo. Yung hindi tayo naglagay ng paminta. Wala.
Thanks for watching mga idol. God bless sa lahat.
Oo na.